Hey guys! And welcome back sa ating channel. And for today's video, as you can see sa title natin, ay mag-reaction video ulit tayo sa kanta ng S B nineteen na Quit. Kasi may nag-comment sa akin na kung nagustuhan ko daw yung, uh, video or yung aking, uh, reaction video sa title na Time, eh, ini-, inire-recommend nila na itry ko din yung Quit. So, dahil dyan, eh, sabay-sabay natin panoodin ang, uh, S B nineteen Quit. So, eto na guys. So, let's see. So, ano to? Ah, uh, tawag dito yung papa, may commercial, of course, diba? S B nineteen yan. So, it's S B nineteen Quit live performance video. So, we'll see. Oh my God, kinakabahan ako kasi emotional ako dun sa Time. Kasi ang ganda talaga ng message ng Time.
They're, they're not the only one na nakakapagkwento nito.
Okay.
Kasi marami rin mga tao hindi talaga passion, hindi talaga.
Mm, parang may pa-interview.
Pero mula nung nakilala namin kayo,
Oh my God, ang daming tao.
nakilala
Oh, it's ano, parang live performance concert nila to. My God, daming tao. <laughs> Kinilabutan ako sa dami ng tao. Oh my God. Okay. Parang siya ano, rap ba to? Nagiging fan na talaga ako ng ano, S B nineteen. Kinakain na nila ako. <laughs> At maraming salamat sa mga nagko-comment na, uh, isa, mga suggestion nyo na i-try ko to, to na i-video, gawa ng reaction. Maraming salamat sa nakaka-appreciate. Grabe, lakas ng dating nila talaga sa tao, no? At pagkakaroon nga pala din sila ng concert dito sa Dubai. Oh my God, sana may maka-, mabili ako ng ticket kasi balita ako ay sold out na ata sila. Pero we'll see. Baka naman may magkaroon tayo ng connection, di ba? We'll see. Ang liwanag talaga ng deliver nila ng kanilang ano, salita. Grabe yung mga tao. Oh. Grabe. Kilabutan na naman ako. Goosebumps yung mga tao. Wala, may parap. Grabe yung lakas ng boses. Ibig sabihin, ang, ang lakas ng dating. Manling, manly. Alam mo. Kita ko na ba siya dati kumanta? Alam mo, ang galing din nila maglaro ng boses, no? Alam ko pag singer ka, mahirap yung parang nilalaro mo yung boses mo. Parang may husky, may parang paos, may malaking boses.
So yung kanta na, yung kanta na to parang ano siya, um, hindi siya masyadong senti. Parang sabi kung umalis siya, parang ganun. Something like that, pagkaintindi ko. Hindi siya nag-quit, ganun. La, bakit may umiiyak? Teka lang, wait, may pa-message. To those who are broken. Alam mo, may umiiyak. Kinikilabutan ako. Bakit sila umiiyak? This is our anthem. Sa ulo ng mga audience yung kanta talaga. Pag panay ka talaga, grabe ang galing. Ganda ng pailaw nila sa concert nila doon. Dapat may mga umiiyak. Umiiyak talaga, be. Uy, umiyak din siya. Yung naka-pink na buhok. Sino yun? Umiyak ba siya? Ay, may mga umiiyak. Oo nga naman, di ba? Sa buhay talaga hindi natin kailangan mag-quit. Laban lang ng laban. Alam mo, kahit minsan pagod na pagod ka na, kailangan pa rin lumaban. Kasi kailangan. Alam mo yun? You are loved. Yes. Kinabutan ako. Like, mm.
We love you guys so much. Genuinely love you guys so much. So, so much.
Ah, kaya pala may mga umiiyak.
Thank you.
Oo. Huwag tayo mag-quit sa buhay. Lagi ang tatandaan na may purpose tayo kung bakit pa tayo nagigising araw-araw. Ay, tapos na. Ang galing, no? Grabe, yung mga tao talagang uh, into message talaga sila nung kanta ng, ano, na S B nineteen. Kasi talagang nadidibdib nila. Siguro somehow nare-relate nila yung sarili nila dun sa message nung kanta. Kaya siguro ganun. Kasi yung time nga naiyak ako. Ngayon hindi ako masyado naiyak. Pero yung message parang na-appreciate ko siya. Na again, reminder sa atin.
Si Cooper yun. Reminder sa atin na huwag tayong mag-quit. Ano man ang pinagdadaanan natin sa buhay, isipin na lang natin na pinagdadaanan natin yan kasi ibinigay sa atin yan, kasi kaya natin at kaya natin yung malagpasan. So sabi nga niya doon, uh, lagi natin tatandaan na we are feel love. May mga tao man din nakaka-appreciate sa atin. Pero ano bang mas uh, nagmamatter? Di ba yung mga tao nakaka-appreciate sa atin? So dapat laban lang tayo sa buhay. Huwag natin intindihan yung ibang tao. Mag-focus lang tayo sa goal natin. At alam natin yung sarili natin, di ba? Magtiwala din tayo sa sarili natin para hindi tayo madaling mag-quit. At huwag kakalimutan na, of course, palagi magdasal at itiwala lahat kay God. Ganon. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa pag-recommend ng uh, kanta na to ng S B nineteen kasi alam mo, na-appreciate ko talaga sila since day one na nagawa ko ng reaction video. Yung mga message nila doon sa kanta nila, talagang nakakatulong mag-remind sa buhay-buhay natin at nakaka-touch talaga ng ating mga puso. Kaya talaga, alam mo yun, naintindihan ko ba't naging emotional yung iba. Hindi sila O A. Pero talaga na-appreciate lang nila at nakaka-relate sila. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa uh, pag-support sa mga S B nineteen fans sa pag-react ko ng video. And talaga nag-e-enjoy talaga ako. As in, no eme talaga. Na-appreciate ko talaga yung mga ganito bagay-bagay. Siguro, uh, kasi ako after ko manood na to, next na pinapanood ko is yung lyrics para mas ma-appreciate ko siya, diba? So, yung iba mga reaction ko doon, for sure, sa mga uh, caption na lang na edit ko dito sa video na to. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood and sana makita-kita tayo next time. And maraming salamat sa nagko-comment, sa lahat sa inyo. Kung bago ka lang sa channel to, maraming salamat at maraming salamat sa mga nag uh, sa subscribe, nagpa-follow, and nagla-like and nag-appreciate at nagsishare ng video na to. Thank you so much guys. God bless you all and I'll see you soon next time. Bye!